Ito, welcome to Barangay Gayusan. Gayusan, pero dito tayo. Turn right. Yuhu! Okay, parang mapapalaban na ata tayo dito, Bambam.
Opo.
Ito. Lacguit. Kaya ba?
Kaya!
<laughs>
Kaya! Palay!
Yuhu!
Mama, itong palay, ma.
Kaya. Off-road na tayo, off-road. Ay, talagang ganito ang daan. Ay, mahirap ang daan. Ito yung papasukan natin.
Video, video, video.
Tapos,
Daddy, bakit video, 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 video?
tire path, hinay-hinay lang tayo dito. Medyo delikado.
Malalim pa naman.
Malalim eh. Malalim, malalim, tire path.
Ah, ayan, rough road na naman. Ay, rough road na naman. Hindi maganda yung daan natin dito.
Hindi maganda yung daan natin.
Opo.
Kasi pangit
Shout out sa DPWH. Sabihin mo. Ano, tire pat na naman.
is WH.
DPWH, shout out. Sabihin mo.
Shout out!
Shout out.
Shout out!
Ay, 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 ay. Ano ba yan? Ay! Talagang hindi na umabot ang semento dito. Woohoo! Yan. Parang matagal pa yung beach, Bambam.
Saan yung beach, Dad?
Parang malayo pa eh. Mabagal kasi yung takbo natin. Hindi tayo makapagpatakbo ng mabilis. Ganito ang daan. Alright. Aha.
Okay na.
Ganito kaganda ang pagkapangit ng daan. Ah. Yahoo! Rough road.
Yeah.
Ano to?
Banking, banking.
Ah, puro tabingin na yung tricycle natin, mama. <laughs> Tabingi na. Ay, tabingi na yung tricycle natin.
Yeah.
Ay, tire pat. Aha, talagang hindi umabot dito yung project ng DPWH ah. Palisang tigid.
Hindi ko.
Hindi naman masasagi ang motor.
Hindi, hindi. Malayo.
Punta na tayo sa car.
Beautiful.
Yahoo!
Si! Si Kalabaw, oh!
Nasaan si Kalabaw?
Dito.
Pangit ng daan.
Pangit! Dapat maganda.
Wala eh. Ang ganda ng pagkapangit ng daan.
Go!
Shout out sa DPWH. Sabihin mo.
Shout out WH!
<laughs>
Ayun, di ba alam ko na? Wala na, nabuksan.
Ay, ay, ay.
Ito, ito. Ito, ito. May mga gandang bahay pa man din dito.
Magaganda yung mga bahay dito, malalaki. Pero yung kalsada, pangit talaga. Ano?
Tapos gusto ko dito sa ma-rescue ko.
Ha?
Ma-rescue.
No?
Ma-rescue ko.
Maresyo.
Mga kapatid ko. Kapatid ko. Pangit ko ng daan namin eh. Si pangit ng daan namin sa high school.
May tubig pa.
Tapos may tubig.
Oo.
Tapos ko, mga kapatid ko, ma-rescue ko. Mga kapatid ko, si Marcia, si Jessica,
Tire pot. Yung tire pot nila, eh, isa lang eh.
si Bongo, ay, si Sosa,
Yahoo!
Nisa, Coco, Pastor, Kuya Basel,
Matubig, mabato, maputik.
Julian, Sara,
Yan o.
Juan, Papa, Basta.
Yahoo! Ha?
Yan, mga kapatid ko yun.
Oh, ay, ay, ay.
Dami mga work ko yun. Yung dami mga work si Jessica.
Naman yan! Pababa na ulit.
Church, Fergie, China, Shada, Senta, Hana, Santa.
Ito yung nagpapatagal ng biyahe natin.
Yan mga Ko yun.
Pangit na daanan. So pag pumupunta kayo dito, ganito ang daan na madadaanan ninyo. May kuryente naman dito. Malalaki ang bahay. Kaya lang, yung daan lang talaga.
Saan na yung beach?
Oo, malapit na yung beach. Kaya lang, natatagalan tayo dahil sa daan. Oh, ito na, yun na. Kita ko na yung dagat.
Parang ginagawa din silang mga ano, resort na ata dito.
Yuhuhu!
Resort na kaya yung bahay pa lang.
Ito na, malapit na tayo sa beach. Hey, hey, hey!
Resort na ata.
Ay, rough road, rough road. Ha ha! Na! May dagat na dito. Mabuhangin. Ayan, nakikita natin yung buhangin. May pagka-white na brown. Matindi. <laughs> Matindi ang daan dito. Oh, waterfalls.
Ay.
Oy. Ay, matindi, matindi. Mahirap, mahirap palang pumunta dito. Kasi first time natin. First time natin. Mahirap, mahirap. Ayan o. Ito. Ito naman talaga ang daan. Wala na tayong magagawa. Ito na yon. Dito naman ang tinuturo ng araw. Yahoo! Yahoo!
Nag-stop to kanina.
Ah?
Nag-ulit ako ng video.
Ano na-stop?
Parang save ko na gamin. Parang ano.
Ay, rough road talaga, rough road.
Ayan na, welcome to ano.
Ano to? Ano pangalan ng beach?
El Marie.
Elmo?
El Marie. Ito na yung El Marie. Subukan natin doon sa... Oh, grabe.
Hira.
Mabagyo.
Ah, ah.
Subukan natin dito. Yahoo! Ayan, nasa gilid na tayo ng beach. Malapit na tayo.
We're here.
Tignan natin. Ay, may mga nagka-camp dito, oh. El Marie. Subukan natin. Habang hindi pa umuulan.
Araw na.
Oo, umaaraw eh.
Ay!
It's sunny day. Oh look, the flowers. It's the full of yellow. Whoa. We all slippery.
Ay!
Yahoo! <laughs> Mahirap bumalik mamaya.
Daddy, upo tayo dalawa.
Ha?
Upo tayo dalawa.
Ano daw? <laughs>
Uubo daw kayo.
Upo tayo.
Alright, may beach na tayo dito.
Ah, my way!
May mga bahay din dito.
Malapit na.
Here. Here I go.
Ito yung mga maliligo dyan, pero
Dun sa dulo. Hanap tayo ng paliguan. Yahoo!
Punta tayo sa dulo. Sa dulo ng may hanggan. Sana may hangganan din ang dulo nito, no? Yahoo! Ay, ay, ay! Saan ba ang dulo nito? Ito ang dulo. Tindi, tindi. Wala na atang daan dito.
Aray ko.
Yahoo! Muntik nang may stop. <laughs> Alright, so eto. Nakarating din tayo sa bandang dulo ng beach. Ayan, nadaanan natin yung El Marie. El Marie Beach Resort. Ayan, kasama natin yung Batang Makulit. Ayan oh. Yung Batang Makulit. So, pinarada natin dito sa gilid. Kasi nga, dito lang tayo sa side. Ayan, budget meal, budget meal. Dito tayo. Maglalakad lang tayo. Tapos, eto na, beach na. Kaya lang, makita nyo, madumi. Medyo madumi itong ating beach. Ayan, may mga seaweed, seagrass sa gilid. Ayan. Pero, kita nyo naman, solong-solo natin. Wala tayong kasama. Diba? Oh. Kain muna tayo. Ito. Chicken. Sarap. Budget meal. Budget meal yung outing natin, ma'am.
Kain ng rice ano?
Sarap kumain dito sa beach, no? <laughs> Alright, so ang gagawin natin, check natin to. Review natin tong beach na ito. <laughs> Ayan. So, yun yung ating red tricycle. Nandun lang sa gilid ng daan. And dito sa aking likod, ayan, yung batang makulit. Nandun. Check natin yung beach. So, ayun, yung pinestuhan namin sa silong ng puno. And dito sa gilid, ayan. Medyo pababa na siya eh. Pababa. Para siyang nabuhusan ng semento. Pero bato. Bato. Yan, yung part na yan sa gilid, yan. Bato na yan. Pero ito na yung buhangin. Yan. Buhangin. Ito yung buhangin natin. Yan. Kung titignan natin, yung buhangin, ayan, maganda naman. Brown. Light brown. Ayan, light brown. May konting-konting puti-puti, pero light brown siya. Yan. And maluwang siya, mahaba. Dito, sa pinuntahan natin sa gilid ng daan, ano. Kita niyo yung mga bato. Diretso rin yan sa gilid ng dagat. Tapos ito, makikita nyo yung seaweeds, yan. Yung kulay brown dyan sa gilid, seaweeds yan. Tapos maraming mga basura dito sa gilid. Halatang walang naglilinis, walang pumupunta dito, bihira lang pumupunta. Ayan. Kaya, ito naman yung gilid. Daanan yan. Rough road, off-road, pang off-road. Maputek na daan. Ayan, ito yung overall na view niya. 360, 360 natin. 360, yan yung dagat. Ayan, may beach sa kabila. Sa kabilang barangay na yon. Ayan. And ito, may mga puno, may mga halaman. And damo. Ayan. Bihira lang pumupunta dito. Hindi pa ito fully developed. Ayan, mga locals pa lang. Tapos, kita nyo naman, puro basura. Mga plastic, mga kahoy. Ayan, hindi nalilinisan. Ayan. Itong beach na ito, hindi siya recommended kung gusto nyong beach ay yung mala Boracay, mala Patar Beach, yan, yung mala Tondol Beach. Yan, hindi pwede to. Maglakad-lakad tayo, tapos Konting ligo. Ayan. Papaliguan lang natin yung bata dito para naman masulit niya yung beach kasi walang beach sa amin. May malapit na beach sa amin kaya lang may bayad. Dito libre. O, ayan. Public. <laughs> Ayan na. Yuhuhu! Buhangin naman. <laughs> Ah.